Ito nga pala yung second part na nandito kami sa London. So, nang dumating nga kami ng morning, kung natatandaan nyo nga, eh, iniwan namin yung mga gamit muna namin sa hotel. Tapos namasyal nga kami at kumain dun sa Borough Market. Then pagka-check-in nga namin sa hotel, nag-freshen up lang kami at nagpahinga ng konti. Nung bandang mag-aalas singko na nga ng hapon, ay at naglakad-lakad na nga kami dito sa part na malapit lang sa hotel namin.
Kasi
Kasi kinabukasan naman, dun namin pupuntahan yung mga iconic places dito sa London.
so
So dito nga wala kami masyadong plano kung saan nga lang kami mapadpad dito. Doon kami magsustay.
nag-search
Search nga lang kami ng mga places na malapit sa area namin at yun yung mga pinuntahan namin. Kagaya ng Sky Garden one oh one, Museum of London, at sa Saint Paul Parish.
music at
Tara, samahan niyo akong mamasyal sa mga pinuntahan namin ngayong hapon dito sa London na malapit lang sa hotel na tinutuluyan namin.
na Yeah, the color of your shirt now. Dito, Dad, oh, ayan, oh.
Kaya lang.
Zaddy! <laughs> Three.
Ah! <laughs>
Tapos nga naisip namin na pumunta pala sa popular na Sky Garden one oh one yung tawag nila.
Pumila nga kami at free lang din yung entrance dito.
Ito siya. Hmm. Yan sila.
Are you scared now?
Ay, selfie. Siya, i-ano mo. I-zoom mo, tapos i-video lang. Dito.
And
Go.
you know, hi.
Dito siya, pagkakita siya.
Ito mga flowers, Dad, ang gaganda, oh. Ayan, Dad, oh, ayan. Ayan. Sorry.
Ganda na. Ganda ng mga black.
Ang cute siya, oh.
Ah, yeah. Bakit ano dati dati?
Takot din ako sa heights, eh.
Kaya
You okay? Come here, anak. Let's watch them.
Just take a tiny dip.
Dito. I know.
Ito, ito. Saan kaya papakuha? Dito tayo pakuha.
Sorry.
Anyway, dito na nga pala kami inabutan ng gabi kasi gusto naming makita yung sunset before kami bumalik ng hotel.
O siya, hanggang sa susunod na mga vlogs. Yun lang. Babush! Mwah!